Nag-aalok ang Department of Trade and Industry o D T I at Google Philippines ng libreng technical courses na may limang daang slots na nakalaan para sa mga residente ng Nueva Ecija. Ang twenty twenty-four Google Career Certificate Scholarship Program ay naglalayong magbigay ng teknikal at digital na pagsasanay sa mga kasanayan at bigyan ng mga kalahok ng professional na certification na maaaring mapalakas ang kanilang karera o potensyal sa negosyo. Sinabi ni D T I Provincial Director Richard Simangan na ang mga kwalipikadong aplikante sa ilalim ng programa ay kinabibilangan ng mga may-ari at kawani ng micro, small and medium enterprises, gayon din ang mga kababaihan, out-of-school youth, person with disabilities, senior citizens at underemployed o unemployed na individual. Nag-aalok ang programa ng mga in-demand na kurso kabilang ang Data Analytics, I T Support, Project Management, User Experience Design, Digital Marketing at E-commerce at Cybersecurity. Ang mga karapat-dapat na aplikante ay dapat na labing walong taong gulang o higit pa, mga residente nga Pilipino na nakatuon sa pagkumpleto ng kurso sa loob ng tinukoy na takdang panahon at mas mabuting may gadget at access sa internet. Ang mga interesadong mag-enroll ay maaaring makipag-ugnayan sa Negosyo Centers sa lalawigan o magparehistro sa bit dot l y slash twenty twenty-four G C C dash interest form.